Alright, so welcome to my channel, Doc Gigi Sunga. Thank you very much sa lahat ng mga viewers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so mga negosyong pambarangay. Yan. So kung ikaw ay nakatira sa barangay, wala ka sa city, so at gusto mo magkaroon ng hanap buhay, additional source of income, so ito yung vlog na para sa'yo, okay? Or kung O F W ka, kung gusto mo magka-negosyo ang pamilya mo, ito yung negosyong pambarangay, okay? Pero bago yan, announcement tayo. So, February twenty-three, nasa Novotel Cubao tayo. Uh, nagbaba po tayo ng registration. Kung magre-register ka ngayon hanggang sa uh, Monday, February four, so ang bayad mo lang po ay five thousand pesos. Pero kung on-site ka magre-register, that's eight thousand, okay? So, five thousand pesos, go your own business. So, bago ka magsimula, na, paano ka magsimula ng negosyo mo, tutulungan ka po namin for four hours. A to Z, from A to Z, acquiring permits and uh, hanggang sa zealing your sales. So, yan ang ating di-discuss. And if you need career coach, yan. Or coach for your finances, business, kung kahit nasa ibang bansa ko, dito sa Pilipinas, pwedeng personal or one uh, or online. So, pwede nyo po akong kontakin zero nine three nine, five two five, four three one one or sa aking F B page, Doctor Gigi Sunga. Alright, so, mga negosyong pang, uh, pambarangay, okay. Number one na negosyong pambarangay na siguradong kikita, na araw-araw mo nakikita habang naglalakad ka, eto yung mga ihaw-ihaw. Yan. So, di ba? So, kahit saan ka magpunta, meron sa kabilang sulok, sa kanan sulok, sa kaliwa, sa plaza, sa bandang unahan ng plaza, sa bandang likuran ng plaza. So, sa lahat ng bahagi ng barangay, number one yan. Kasi, bakit kanyo? Una, ang ihaw-ihaw sa barangay, inuulam na yan, di ba? <laughs> Inuulam na natin yan eh. <coughs> Di ba? Pangalawa, merienda, okay? Pangatlo, sa dami ng mga taong naglalakad sa plaza, sa barangay. Kasi ngayon, modern yung mga barangay eh. May mga uh, paliga na, may mga basketball, may mga contest na sa plaza na nagaganap, may pasyalan na sa plaza, may ilaw, may sounds, may wifi si Kapitan, di ba? May free wifi si Kapitan. So, yung ihaw-ihaw is one of the best, okay? Kung ikaw ay nasa barangay, alright? Pangalawa na pwede mong gawing negosyo kung ikaw ay nasa barangay, of course, hindi nawawala dyan ang ating sari-sari store, okay? So, hindi pwede wala yan kasi sa barangay, madalas nawawala ng mantika, toyo, <laughs> merienda, uh, nawawala ng mga sabon, di ba? Kape, asukal. So, tatakbo yan sa sari-sari store. Alright? Okay, pangatlo na negosyo na patok sa iyong barangay, bigasan ng bayan. Yan. So, uh, marami yan. Lalo if you can apply sa as N F A retailer. So, pwede kang mag-apply. Para I think, may permit ka rin dyan, may business permit ka. Plus, pupunta ka sa, ang tawag dito, uh, sa N F A office, mag-a-apply ka as retailer ng N F A. So, mas madali kang mag-grant dyan kasi nga, siyempre priority natin ang mga nasa barangay, mga nasa grassroots para maka-avail ng murang bigas. Okay? Kung hindi naman, pwede ka rin magbigasan. Itabi, itabi mo na yan sa iyong uh, sari-sari store. Okay? And pang-apat na kumikita sa barangay, ito, ilang kaus- ilan na yung nakausap ko na kaibigan natin na meron ito. Billiards, okay? So, may bilyaran. Uh, I think ang kita niyan, minimum eight hundred a day. So, that's something, di ba? Imagine mo, meron kang eight hundred a day. Ala ka namang gastos dyan, bibili ka lang ng billiards. So, gaya nung senior nung isa nating O F W, yung asawa niya, binila niya dyan ng, I think, second hand, that's thirty thousand nata, if I'm not mistaken. Mistaken. So, yun, meron silang source of income every day. Simple lang, nandun lang siya, di ba? Okay, next. Ito, uh, panglima, bagsakan ng gulay. Ito, tuwing hapon pag dumadaan ako, pag gabi na, doon sa malapit sa kapatid ko, ang daming gulay na nagtitinda doon. Okay, so, uh, yung iba binibili nila sa bayan, yung iba naman ani nila. So, anyway, kumikita sila ng five pesos per kilo, three pesos per kilo. So, kung maka one hundred ka, one fifty a day, dagdag income, di ba? Hindi ka masyadong nag-effort, di ka nagtanim, umani ka lang ng, bumili ka lang doon sa bayan, di ba? So, yan, sa hapon lalo yan mabili, panghapunan ng mga tao sa barangay. Okay, at ang last natin, number six. Number six ay lutong ulam. So, di ba? Ang daming uh, mga kababayan natin na nagtatrabaho na rin, mga taga-barangay. So, uh, tanghalian, minsan di na sila nagluluto, sa hapunan. So, dahil medyo busy na rin ang mga tao sa barangay, so, yan ay nagiging buhay nila. Okay? So, ang kailangan natin ay, ay kailangan nila lutong ulam at kasama mo na ng merienda. Okay? So, delivers, ayan yung anim na negosyo na patok sa barangay. So, kung wala kang negosyo ngayon, nandiyan ka lang sa barangay mo, pumili ka na isa dyan na, magka, na makakatulong sa'yo para mas madagdagan yung income mo. Okay? So, ulitin natin, uh, dapat meron tayong negosyo, may source of income tayo. Kung yung asawa mo, empleyado, dapat tulungan, isa dito, gawin mo. Kung ang asawa mo O F W, dapat isa sa inyo, may ganitong negosyo, pandagdag ng income every day. Alright? So, please share this video sa lahat mga kaibigan mo, kahit O F W dito sa Pilipinas. And bago tayo mag-end, if you need coach, ayan ah, na-announce ko na kanina, ulitin ko lang. Uh, sa, marami po kasi nagpapa-coach sa atin at na, natutuwa sila, nagme-message back sila sa akin. Nagpapasalamat, yung iba nag-start na ng uh, negosyo nila. Uh, yung iba naman na, uh, yun na, nakapag-save na, may investment na. So, I can help you kung saan man nandoon ang kinatatayuan mo ngayon sa buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!